Nilinaw ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi tataas ang bilang ng motorcycle taxis o M C taxi sa Metro Manila. Ang desisyong ito ay bilang tugon sa panawagan ng NACTODAP o National Confederation of Tricycle Operators and Drivers Associations of the Philippines na ihinto ang pagpapalawak ng mga serbisyo ng M C Taxi dahil makakaapekto ito sa kanilang kabuhayan. Binigyang diin ni Bautista na ang kamakailang pagdadagdag ng eight thousand slots ng L T F R B ay para sa mga lugar sa labas ng Kamaynilaan. Hinimok niya ang ahensya na itigil na ang pagtaas ng M C Taxi service slots at sinabing ang karagdagang slots ay inilaan para sa mga probinsyang nahaharap sa kakulangan ng serbisyo. Dagdag pa ni Bautista, hinihintay na lang ng kanilang tanggapan ang desisyon ng Committee on Transportation base sa resulta ng pag-aaral ng M C Taxi Technical Working Group.